For today's video guys, ako po'y gagawa o magluluto ng ensaladang katuray o katuday. Ito po'y lilinisan muna natin, tanggalin natin yung matigas na parte sa gitna kasi yan po ang medyo mapait. At yan din yung nagiging bunga niya. Akala mo sitaw pero hindi siya pwedeng lutuin. Simulan na natin ang pagluluto ng ensaladang katuray. Ito ang ating sangkap: katuray, kamatis, sibuyas, at kalamansi, at siyempre yung bagoong isda. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig sa kaserola. Ilagay na natin ang katuray. Pakuluan lang natin to guys ng mga sandaling ano lang, sandaling kulo lang para hindi siya ma-overcook. Maganda rin po ang katuray sa ating katawan. Ito yung nakakatulong po sa ating immune system, pampalakas ng ating immune system sa katawan. At ito, sinabay ko na rin ang pagprito ng daing na bangus. Yan po ang ating ipapartner sa ensaladang katuray. At ito, malapit na siyang maluto. Saglit lang ito guys na pakuluan. Ayan. Ilubog natin siya para pantay ang pagkaluto. Maganda po itong katuray sa ating kalusugan. Akala natin simpleng gulay lang pero masustansya po yan. Maraming vitamins din po ang naitutulong sa ating katawan. At ito na, binaliktad ko na ang bangus na daing. Daing na bangus. At ayan, luto na siya. Pinigaan ko na siya. Tinanggal ko na siya sa mainit na tubig. At ito, lalagyan na natin ng bagoong isda. Boneless bagoong po ang ating ginamit dyan na pampalasa. Ilalagay na rin natin ang sibuyas at kamatis. Ayan. Ayan po ay atin ng halu-haluin para magpantay ang lasa. Ayan, mekos-mekos lang, mekos-mekos lang. May mekos-mekos na yan. Ayan, mix-mix lang guys. Para pantay ang lasa ng bawat isang hibla ng katuray. Ayan, isang hibla, makahibla talaga. At ayan, lagyan na rin natin, ilagay na rin natin po yung kalamansi.
At ito na nga, gawa na or luto na ang ating ensaladang katuray. Ang sarap nito, guys. Mapapa-unli rice na naman tayo nito. Thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. Maraming salamat sa iyong suporta. Salamat sa panonood sa aking simpleng vlog. See you next vlog, guys. Thank you.